Nasa linya natin si Undersecretary Procopio Lipana, ang General Manager po ng MMDA.
Mhm.
Usec, GM, magandang umaga po sa inyo. Si Joel Siweng po ito.
Good morning po.
Magandang umaga rin sa iyo, Joel at Weng, sa ating mga taga-subaybay.
Opo.
Sir.
GM, ang tanong namin, nasa na ba yung mga basurero? Eh, santambak pa rin ang basura natin. Ilang araw na po makalipas yung pong pagragasa ng habagat.
Apo, tuloy-tuloy naman po ang paghakot ng basura. In fact, tinutulungan na nga po namin yung mga, kahit may mga private hauler, tumutulong na po ang MMDA sa paghakot ng basura.
Oo, parang kabagal. Ang bagal po ng pangongolekta.
Yung po kasing volume ng basura ay hindi naman pangkaraniwan, kaya medyo mabagal po talaga at sa dami po talaga ng basurang nakakalat sa buong Metro Manila.
Mm. Ang tanong, Usec, ano ba ito? Meron ba tayong paglalagyan ito? Kasi baka ang issue rin, wala tayong paglalagyan eh.
Tambakan. Tambakan.
Pwede naman po, paglalagyan po, may landfill naman po tayo paglalagay niyan.
Okay, gusto ko lang malaman, kanino po ba first and foremost na responsibilidad yung paghahakot ng mga basura na yan, Usec Lipana? LGU, MMDA, o kanino talagang poder?
Sa LGU po ang paghakot ng basura.
LGU. So yung pagkilos ng MMDA para maghakot din ng basura ay kumbaga ay pangsegunda na lang.
Tulong lang. Tulong lang, oo.
Opo, opo, opo.
Okay, so
Tulong lang po, opo. Dahil alam naman natin na kailangan lang tulungan sapagkat hindi nga pangkaraniwan yung volume ng basura.
Mhm. Mhm.
Kamukha po, nung ang araw lang po ay ilang araw kami sa Marikina sapagkat hindi lang po basura ang problema doon. Pati po yung putik na kinakayod namin sa mga karsada, sa mga barangay.
Mhm.
Ganun po. At ganun din po yung ating lahat ng lansangan. Kahapon po ay halos natapos na po yung sa may Araneta Avenue.
Mm. Ito lang kasi Joel, baka rin yung mga basurero naman ay binaha din. So hindi din natin maalis yung possibility na sila ay biktima din.
Mm.
Kaya siguro baka kinukulang din sila ng tauhan. Kaya lang, kailangan natin magkaroon ng timetable, Usec, eh, kung paano, kailan ba natin ito tatapusin, target na tapusin. Kasi ilang araw namang hupa ng baha.
At i-coordinate po natin at sa ating mga local government unit at titingnan natin kung saan tayo dapat mag-concentrate, kung sino ang dapat natin tulungan pa.
Sa ngayon po, gano'n na karaming basura na hakot?
Ang pong last 2 days lang po, yung 25 and 25, kami po ay nakahakot kami ng 187.5 tons for 2 days.
Ilan po? Ilan? 187 tons.
187. Ito po ay yung 24 and 25 lang. Wala pa po yung last 2 days. Hindi pa na-send sa akin yung data.
Yung weekend, wala pa.
Pero, wala po yung weekend, pero yung 24 ng kasagsagan po ng ulan at kinabukasan na 25 lang po, ay nakahakot po tayo ng 187.5 tons. Sa atin po yun, wala pa po yung data ng local government.
Mm.
MMDA pa lang ito.
Opo. Opo.
Wow. Pero sir, ganito, sana yung, wag niyo rin pong kalimutan, halimbawa, nag-ronda yung mga tauhan, mga basurero ng MMDA, pakibilinan din po, pasukin din yung mga loob ng mga communities kasi nandun po nakatambak, hindi din nila mailabas sa kalye, sa main road.
Sa mga malalaking kalsada lang daw nagpupunta.
Oo. Kasi baka tambak din doon.
Opo, tuloy. Opo, tuloy-tuloy naman po tayo at wala naman po tayong iiwanan kanya at medyo konting ano lang po at unawa dahil napakarami po talaga. Wala naman po kaming tigil sa pagtulong din sa mga local government.
Okay. Iimbestigahan po ng Kongreso ito pong mga flood mitigating projects po natin at isa daw po kayo sa mga pagpapaliwanagin.
Mhm.
Kamusta ba yung ano natin, yung pumping stations natin? Lahat ba sila gumana, GM?
Nung po kasagsagan ng Bagyong ‘Carina, lahat naman po ng ating 71 na pumping station ay gumana na lang po naman lahat.
Gumana naman, okay.
Bagamat merong yung iba hindi magandang masyado ang naging performance kasi nga sa mga nakabarang basura.
Mhm. Paano ba natin mapiprevent yon? Preventable ba yon yung pagbabara ng basura doon sa mga pumping stations? Hindi ba pwedeng parang harangan yung somewhere para tuloy-tuloy ang daloy?
Kanya po
Go ahead, sir.
naglalagay po kami ng mga trash trap.
Trash trap, okay.
Trash trap. So, hindi po kinaya ng trash trap?
Kanyang
Ganun po ba yon?
ganun nga po, pag hindi kinaya ng trash trap ay lulusot po yung basura at makakarating sa pumping station.
Kasi paano po, inihinto na lang yung pumping station kasi hindi na umarang?
Okay.
Hindi po, nililinis po yon.
Nililinis na lang.
Kaagad may nakabantay po tayo mga tauhan para maglinis.
Mhm.
Pero naabala rin po yung opinion na
Anong recommendation ninyo, GM, dito sa nangyari experience natin sa habagat ngayon?
Mhm.
Magdagdag tayo ng pumping station?
Siguro po ang dapat natin gawin ay meron naman po kaming proposal ng MMDA na kino-coordinate na po namin sa DPWH. Kailangan po talaga magkaroon tayo ng drainage master plan for Metro Manila.
Mhm.
Kung titingnan po natin yung ating mga lahat ng drainage system na minimaintain natin sa Metro Manila are all antiquated.
Mhm.
So dumagdag ng dumagdag ang mga building, mga establishments, and yet yung ating mga drainage system, yung capacity is the same. Nililinis natin, minimaintain lang po natin. So napakalaking trabaho po niyan.
Nasaan na po yung drainage master plan na recommendation po ninyo?
Talagang dapat lahat, opo, yun po ay pag-aaralan po yan. Nandoon pa rin sa study stage kasi hindi naman po ganun kadali yan. Alam naman natin napaka-complex ng Metro Manila.
Mhm. Mm.
Kailan ba natin sinimulan ng pag-aaral dyan?
Yun po, i-proposal pa lang natin at naisabit na natin sa DPWH ang TOR na recommendation namin. Then for comment po ng DPWH. Pag okay na po yung term of reference, then uumpisahan po yung pag-aaral.
Mm. So yung sa ganito, sabi ni ng eksperto si Dr. Mahar Lagmay, yung drainage system daw po natin, yung flood control natin dito sa lalo na sa Metro Manila, para sapat lang siya para doon sa maliliit hanggang medium na baha. Pero hindi po niya kaya ang mga heavy gut na baha katulad nung nangyari noong 24th of July.
Gano'n na nga po.
You agree, Usec?
I agree po ako doon kasi yung intensity, yung pong capacity ang ating drainage system. Kung talagang po lagpas na sa capacity dahil sa volume ng tubig, talaga pong aangat ang tubig.
Mm. Mm-mm. Yun. Doon sa BGC, binanggit ni Romel, sa BGC, tama ito, meron daw po silang 5-story na cistern doon, doon bumabagsak yung tubig.
Dahil tataas po.
So hindi nagkakaroon ng baha.
Gano'n na nga po kanya. Yes, opo, opo. Kasi nga po,
Hindi ba natin kayang gawin yun sa Metro Manila?
siguro it will be part of our magiging kalakip to sa gagawin nating drainage master plan.
Oo, para hindi tayo puro culvert, di
Oo.
Tsaka i-incorporate na natin kasi may subway project tayo eh.
ba, Usec? Totoo yan. Oo, oo.
Di ba? Dapat incorporated na dyan.
Kasi kung papansin nyo, dapat mula sa upstream pababa, dapat may mga retarding pan para hindi sabay-sabay na bababa na hindi agad aangat ang tubig.
Mm-mm. Mm-mm.
Unfortunately, kanya lang po itong BGC, siyempre modern na po yan, na bang gawin nila, na ihanda na nila.
Mm-hmm. Mm-mm.
Unlike before, alam naman natin ng Metro Manila, may kanya-kanyang city, may kanya-kanyang plano.
Opo.
So dapat po i-integrate po natin lahat yan.
Maganda po yung pinout ni Joel, meron na tayong subway.
At yun po sinabi.
Baka naman pag hindi tayo agad nag-upgrade, maunahan tayo ng subway, delikado lumubog sa baha subway natin. Di ba, Usec?
Yan mo yan, papag-aaral po natin mga engineer yan, ang anggulo na.
Mhm. Okay, o sige. Usec, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka. Thank you, ah.
Sir, thank you.
Thank you rin sa inyo, Joel and Weng, at sa ating mga taga-subaybay.
Thank you, Undersecretary Procopio Lipana.
Thank you.
Siya po ang MMDA General Manager.